Ilang linggo matapos ang coronation night ng Miss Universe Philippines, isang visual artist ang naglabas ng hinaing sa social media matapos umanong hindi bayaran ang ginawa niyang mga trophy. Ang kanyang pahayag at tugon ng production head ng M U P H, alamin sa Showbiz Report na ito. Usap-usapan online ang isiniwalat ng visual artist na si Jef Albea kaugnay ng umano'y hindi pagbabayad ng pamunuan ng Miss Universe Philippines sa kanyang mga ginawang trophy noong nagdaang coronation night nitong Mayo. Aniya, nabaliwala ang lahat ng kanyang effort at dedikasyon sa paggawa ng mga naturang obra noong oras na ng bayaran. Si Albea hindi na raw tatanggap ng kahit isang sentimo mula sa organisasyon at ang hiling na lang daw nito ay matutunan ng M U P H na magbigay respeto sa mga tulad niyang artist. Agad namang kinalampag ng netizens ang Miss Universe Philippines Organization, gayon din ang National Director ng naturang pageant na si Shamcey Supsup-Lee kung totoo nga ba ito. Samantala, sa isa ring F B post, idinaan na nagpakilalang Head of Production ng M U P H na si Borge Rojas ang kanyang tugon sa issue. Ayon dito, nakalulungkot daw na agad pang nagpost si Albea gayong nagkausap na raw ito ng kanilang staff. Hindi nang daw ito nakasama sa May thirty cut-off dahil kanilang inuna ang mga nagpadala ng billing statement at invoice bago pa ang May twenty-two coronation night. Pero pagtitiyak nitong sa June fifteen cut-off daw ay kasama si Albea sa mga babayaran. Pahayag pa ni Rojas, wala silang tinatakasan. Patunay na rin daw dyan ay nang minsan nilang makatrabaho si Albea noong nakaraang taon kung saan nagbayad naman daw sila ng tama. Sa huli paglilinaw nito, hindi ang Miss Universe Philippines Organization ang nagkamali rito. Bilang nasa production side, ay dinefend pa raw nila sa management ang naturang expenses dahil sa kawalan ng sapat na papeles. Lahat anya ng nagtrabaho para sa nagdaang pageant ay tiyak na mababayaran. At sa aking pagbabalik, Grammy Grammy-nominated K-pop supergroup B T S, ipinagdiriwang ang kanilang eleventh debut anniversary ngayong araw. Manatiling nakatutok dito lang sa M B C T V Network News, B R B.